Hindi po inasahan ng isang guro sa Masbate ang naging sagot ng kanyang mga estudyante sa tanong na ano ang pinakamalungkot nilang karanasan. Karamihan kasi, apektado raw sa hiwalayan ng mga magulang o gulo sa kanilang pamilya. Ayon sa eksperto, mahalagang magabayan at maipaunawa ng maayos sa mga bata ang ganitong sitwasyon. At yan po ang tinutukan ni Maki Pulido.
Po ma'am, nung activity po yun ay, ah, ginawa ko po kasi sa orientation po ng mga kabataan.
Gusto raw mas makilala ni Teacher Mecca ang kanyang mga estudyante sa klaseng komunikasyon.
Kasi ayaw
Kaya sa unang araw ng kanilang klase, pinasulat niya ang mga ito tungkol sa kanilang mga karanasan. Pero bukod sa pinakamasaya, pinaka-napukaw daw ang atensyon ni Teacher Mecca sa isinulat na malulungkot na karanasan ng kanyang mga estudyante. Masayahin at makukulit ang grade eleven students niya sa Masbate Comprehensive High School. Kaya laking gulat daw niya na may mabigat pala silang pinagdaraanan.
kasi hindi ko po inaasahan na halos karamihan pala sa student na hawak ko ay, ah, naghiwalay yung kanilang mga magulang o karamihan din naman sa kanila iniwan ng kanilang papa. Yung iba naman ay, ah, naghiwalay sapagkat magulo na nga kanilang pamilya.
Tatlumpu sa limampung estudyante ni Teacher Mecca ang ganito raw ang sagot. Wala pang bagong datos ang Philippine Statistics Authority kung ilan sa pamilyang Pilipino ang naghiwalay na ang mag-asawa. Pero sa datos ng Office of the Solicitor General, mahigit isandaang libong marriage cases na ang na-file mula twenty oh nine hanggang twenty twenty-one. Karamihan daw dito mga kaso ng nullity of marriage, annulment at legal separation. Pero tingin ni U P Professor Josephine Dionisio, mas marami pa raw ang bilang dyan. Sa isang bansa kasing bawal ang divorce at magastos ang annulment, kalimitan daw naghihiwalay na lang basta ang mga mag-asawa. At dahil wala namang batas kung saan nakasaad ang mga responsibilidad at obligasyon ng magulang sakaling maghiwalay, pati mga anak apektado.
Karaniwan, nagsasuffer economically yung mga babae. Either sila yung papaalisin sa bahay or sila yung mapuputulan ng sustento kasi nga walang batas na magtitiyak ng kanilang kapakanan.
Ito raw ang naranasan ng ilan sa mga estudyante ni Teacher Mecca.
Dahil doon nahirapan sila, yung iba ay tumigil pa nga sa pag-aaral, yung iba pa nga ay medyo hindi na nakakakain. Yung iba pa nga, yung kanyang mama ay nag-O F W dahilan na sila na lang o sila na lang magkakapatid yung, ah, magkakasama sa isang, ah, tahanan.
Sa hiwalayan ng mag-asawa, mahalaga ayon kay child psychologist at pediatrician Doctor Joseph Regalado na maipaliwanag ito ng maayos sa mga bata.
That it be clear to the children that they do not get to stop being loved by their parents, that they have nothing to do o wala silang kinalaman sa hindi pagkakasundo ng mga magulang. Hindi kasalanan ng mga bata.
Mahalaga rin daw ang papel ng mga teacher, kamag-anak, maging ng mga doktor para maalalayan ang mga bata. At kung pinagdaraanan mo ito ngayon, payo ni Doctor Regalado,
Refocus on other things. Importante to strong, to strengthen the, the faith as well, no? Hindi ka madidefine ng, again, sinong tatay mo, sinong nanay mo nga eh. Uh, kung magkasama sila, hindi yan na nadidefine sa'yo. It's what you make out of yourself.
Maki Pulido, nakatutok, twenty-four Oras.